Aabot sa 5 milyong piso ng halaga ng mga pinaniniwalaang smuggled na agriculture products ang nahuli ng mag-inspeksyon ng Department of Agriculture sa isang warehouse sa Quezon City. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Nang salakay ng warehouse na ito sa Barangay Paltok, Quezon City, tumambad sa DA Inspectorate and Enforcement ang sako-sakong imported na bigas. Hinala nila, smuggled rice mula Thailand, Myanmar at Vietnam ang mga bigas na abot sa 1,900 sako.
Hingan natin sila ng mga kaukulang papeles, yung SPSIC ng mga imported na yon. So wala silang maipakita.
Suspecha pa ng DA, inirerebag ang pinaghihinalang smuggled rice.
May mga sako na sila doon ng local eh. Sinandomeng na, may mga ganon. Niloloko mo yung ano niyan, yung taong bayan at umiiwas ka sa taxes. I-undermine yung local industry. Papatayin niya yung local industry.
Sa ngayon, pinadlock ng sinold ng BPI yung produkto.
Nadiskubre rin sa loob ng bodega ang libo-libong kilo ng refined white sugar at kahon-kahong pangasius fillet at Indian buffalo meat na tanging sa mga institutional buyer o processors lamang maaring bumili at gumamit. Aabot sa 5 milyong pisong agri-products ang nahuli ng mga otoridad. Inisyuhan ng show cause order ang may-ari at pinagpapaliwanag sa loob ng 2 araw. Paglabag sa Anti-Agricultural Smuggling at Food Safety Act ang isasampang kaso. Pero ngayon pa lang, sabi ng tauhan ng bodega.
Smuggled.
Hindi, hindi, hindi. Lahat may papel kasi galing kahapon na tingin siya, pati yung papel, meron galing sa import.
Samantala, naka-heightened operation at monitoring ng NMIS ngayong papalapitang Pasko. Sa nakalipas na araw, nasa 40 milyong piso na halaga ng smuggled na suckling pig o pangkutsinilyo na baboy at frozen na manok galing China kung saan may bird flu at African swine fever at iba pang frozen na isda ang nasabat ng otoridad. Kumpiskado rin ang 1.5 million pesos na cara beef hot meat sa strike operation sa Balintawak Market. Nasamsam naman ang 200,000 pesos na halaga ng Peking duck sa ginawang buy-bust operation sa Project 6 Market. Paalala ng NMIS ngayong Kapaskuhan.
Dapat dokumentado. So wag natin walang bahala yung kakainin natin kasi yun ang kalusugan po nataya dyan. So sa tingin natin, mabaho na, sa tingin natin masyadong mura, nakita natin na contaminated, wag ka nang, at saka kaduda-duda, di wag ka nang bumili.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.